Sayang, hindi ko napakita sa inyo ang kapal ng hamog kanina at dito, trippers. Taas ng mga bundok dito. Oh. Ha? Kal, pwede po pumunta ron? Masyal lang. Ay, sige po. Thank you po. Yun. Ang cute ng pine tree, oh. <laughs> Ang liit-liit pa. Hi, doggy! Hi! <laughs> Pag nakawala yan, alright. Ang ganda ng mga pine tree sa taas, trippers. Grabe. Yeah. Mabuhay kayo. Ay, umali kayo pala. Mabuhay. Umali kayo. Kissing Clouds Agricultural Farm. Alright. Agricultural Farm. So, ano-ano na kaya yung mga tanim dito, no? So, ito yung, ano, trippers, oh. Yung tunnel ng Marcos Highway, ay ano. Ayan, oh. Di ba? <laughs> Grabe, ang kapal pa rin ng hamog. Mamaya mawawala na naman yung ano, yung daan. Hindi na naman natin makikita dahil sa hamog. Ah, kanina sobrang kapal nun. Huh. Ayun, oh. Umali kayo, apo. Alright. Ganda, oh, Kissing Clouds sa agricultural. Ang daming pine trees. Ayan, oh. Ayan, lalaki. Wow. Uh. Tingnan mo yung mga ano, rock formation dito, oh. Tapos ang galing nila magkabiti, oh. Yung sinasalansan nila yung mga maliliit na bato. Pati yung malalaking bato, kaya naman nila. Ayun, oh. Ang ganda. Alright. Oh. So, bale, nandito na tayo sa ano, tuktok ng ah, tunnel, trippers. Hiningal ako. Alright. Ganda. Wow. Ang ganda ng view. <laughs> Lagalag talaga eh, no? Ganda. Lalo na kung cafe na to, no, trippers. Mas maganda na tambayan dito. Ayun. Ang daming ano, mga tanim dun sa dulo. Wow. Tapos may kubo rito. Alright. Huh. Ang ganda. Lamig. Uy, may unggoy pa. Hi, unggoy. Say hi. Wala akong pagkain eh. You know. Hi, unggoy. <laughs> Uy. Hello.
Say hi naman dyan. Sabay nakuha yung daliri ko. <laughs> Uy. Uy, uy. Ang ginagawa mo dyan, naglululo ka. Kita kita kanina naglululo ah. Ang ganda, trippers oh. Sarap magpahinga dito. Tapos ganito yung vibes mo. Napakalamig. Ayun, mga lettuce yan, trippers, yung mga nandyan na tanim. So, ito yung view natin dito. Alright. Ah, diba? Pakaastig ng view. <sighs> Ang ganda dito. Masarap lang magpahinga. Yeah.